Fish on mga master, ayan. Ano kaya itong kumagat na ito? <laughs> Nakachamba tayo mga master. Ayan, ano kaya ito? Medyo malikot siya. Sinalubong eh paghagis ko mga master. Okay. Fish at mga master. Nasa malapit na, sumunggab pa. Ayan, yan, ang likot. Taas pa ng tubig mga master. Ayan o. Sagad pa sa tabi. Kaya lamang ay two thirty na ngayon. Ang schedule ng hibas po ay seven thirty. So maghunting lang ako ng ano. Baka may mga sumasampang bugaong dito sa mababaw. Hagis-hagis lang ako mga master. Ito muna ang gamitin kong lure ngayon. Ah, yung in-harvest ko ng uh, honeycomb doon sa Padre Burgos. May silig. May silig ngayon. May low pressure sa ano mga master sa parte ng Mindoro, Palawan. Kaya ramdam dito yung silig. Pero yung hangin medyo kalma. Makulimlim lang. Sana may gumagala dito sa mababaw. Yun! Oh, mga master! Sakto doon sa pinatakan ko tumalon yung batalay. May gumagala nga. Kaya lamang hindi niya sinunggaban. May gumagala nga mga master. Baka makabatalay ako dito. Fish on mga master. Ayan. Ano kaya itong kumagat na ito? <laughs> Nakachamba tayo mga master. Ayan, ano kaya ito? Medyo malikot siya. Sinalubong eh paghagis ko mga master. Baka ito, baka ito kanuping or talakitok. Iba yung langoy niya eh. Ah, ito na siya. Ah, bugaong pa rin. Mga master. Bugaong pa rin. Kala ko ibang species na eh. Pero laki mga master oh. Teka, baka makabitaw. Opa. Ah, labi naman ang tama. Kala ko talakitok na mga master eh. Bugaong pa rin. Pero ang laki. Ah, reko, reko. Ayaw niya magpahawak. Ayan mga master oh. Pero ang laki niya oh.
Oh, mga master oh. Kinagat pa siya oh. Bagong bago oh. Mga master, bagong bago ito. Sariwa pa oh. Sariwa ang sugat, ibig sabihin, habang nire-retrieve ko siya, kinagat pa siya. Ah, meron. May mga gumagala pa mga master. Kinagat siya eh. Ang laki itong bugaong na ito. Sana mahuli ko yung kumagat sa kanya mga master. Yan ang gusto ko mahuli. Paghihiganti ko ito si Bugaong. Ano? Sariwa yung sugat. Oh, pressure mga master. Bugaong again. Okay, likot. Ang likot ng bugaong. Mm-hmm. Ayaw magpahawak. Ay, isang hook na. Ayaw pa magpahawak. Ang ganda ang tamang-tama sa labi. Ayaw pa magpahawak eh. Wala ka namang kawala. Okay, third scotch natin. Malikot pa rin. Same species pa rin. Yan. Malikot pa rin eh. Okay, balagbag. Nabalagbag siya. Okay, yan. Kinakagat niya eh. Fish out mga master. Nasa malapit na sa manggab pa. Ayan, yan, ang likot. Ay, bugaong pa rin. Bugaong pa rin, kaya pala malikot. Okay. Pang-apat na bugaong. Yun, putok. May nagputok na naman mga master. Kaya nauubos ang isda eh. Putok sila ng putok eh. Ayan, pesyon ulit. <laughs> Mga master. <laughs> Tiki na ang kumagat sa akin ah. Ang liit. Ang tapang ng tiki. Mataba lang siya ng konti dun sa... Hey! Hey! Sasaktan ka pa. Mataba lang siya ng konti dun sa lure eh. Kawawa ka naman. Nahuli ako mga master, ang tapang oh. Ang tapang, ayan oh.
<laughs> Ay, butas ang tiyan eh. Maliit na kanuping. Sana mabuhay pa siya. Butas ang tiyan niya oh. Liit lang. May kumagat ito mga master. Ah, ano na ito? Grouper na ito. Yan. <laughs> Balagbag pala eh. Kaya, kaya pala ang tigas sa takin eh. Release lang natin mga master. Kaya alam ko malaki, balagbag pala. Bakapit yung hook eh. Hindi matanggal. Kapit sa balat niya oh. Ano master? May nahuli akong checkered. Kaya lamang ay yung aking tuhugan ay nawala. Natanggal sa pagkakakabit mga master dito sa aking ano. Dito yung mga master kinakabit oh. Dito ko kinakabit. Oh. Wala. Sayang, laki pa man din ng bugaong ko mga master. Oh. Hapon na mga master, eh, isa tong aking huli. Wala naman akong paglalagyan. Hmm. Ang layo na ng binaybay ko mga master, lakas pati ng agos. Hindi ko na makikita yun. Subukan ko kung kaya ko tuhugin dito. Ayan. Sayang mga master, lalaki pa man din ang aking bugaong. Wala na, goodbye na. Kung kailan humibas na mga master. Kung kailan humibas na. Babalik na ako sa tabi mga master. Nawala na ako ng gana. Baka makita ko pa yung aking tuhugan. May palutang pa naman yun. Tsaka didilim na mga master, lubog ng araw. Sayang yung aking nahuli. Mga master, di ko na nakita. Nilibot ko na itong pangpang. Alpasan ko na itong ano, checkered. Buhay pa naman siya. Walang kasamahan eh. Yun. Uy, langoy, kaya mo pa yan. Ayun na lumangoy master. Ah, nahinga pa. Kaya pa. Yun, yun, mga master. Oh. Lumangoy na siya, yun, yun. Survive pa ito mga master, yun. Lumangoy na. Survive pa yan.